I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See, see.
Ayan guys, punta kami ngayon sa kilometer 90 peak, sa pinakataas.
Wow. Punta.
Ganda. Oh.
Daddy, saan tayo punta?
Dito kami sa Little Baguio ng Infanta Quezon. <laughs> Hi, Ram.
Saan tayo punta?
Sa swimming pool.
Bakit wala naman tayo
Meron, meron. Ang ganda. Ayun ang bukal. Oh, sweetheart. Ganda ng bulaklak oh, mga anak kulay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.
Favorite ko kasi violet.
Violet. Mga cabin-cabin. Yun yung
Daddy! Daddy! Anong paboritong color ko? Daddy, anong paboritong color ko?
Hindi, sige na.
Ano ng butterfly?
Ulo kasi sila.
Wow, little butterfly.
Little, little butterfly. Oo.
It's soda pop.
Sa yung tilapia. Wow.
Nasaan? Tilapia?
Ang liit. <laughs>
My little soda pop. Maraming butiti.
Ayan. Butete pala. Tingnan mo yun, oh. Mark Ramo, yun bibig, oh. Tingnan mo. May bibig, ilong. Ayun, nose. Tabi po. Tabi po. Tabi, tabi po. Tabi po.
Dito, dito. Dito dyan.
<laughs> Dandan. Oh, oops, oops. <laughs> Hindi naman maputik.
Parang Squid Game. <laughs> Ah, yan pala ng swimming pool.
Mushroom. Mga mushroom to.
Ano yung swimming pool?
CR this way. Ayun, swimming pool. Anong pit yan?
Come and eat. No.
Gusto na lumangoy.
Ayun, pambata. Ayun, oh.
Huwag na mamaya mo na ako picturean.
Hindi, hindi kita pipicturean. Nag-video ako.
Kasi pag pinipicture mo ako, pinupost ko rin eh.
1, 2, 3, Ram, Ram.
Ano?
Smile dito.
1 minute kabugnawan eh, di ba na ito? Na, batang dyan.
I'm...
Alam yan.
Malamig?
Ay, for picture. I also
Sit down ka na. Ay, basa. Picture kita, ma.
I can't so picture.
Picture kay mama, picture.
Yan. So, ikot lang kami. Dito. Ganda, ganda dito. Malamig ang klima. Okay.
Highly recommend. Highly recommend.
Yeah, swimming, swimming.
The nature.
Nature talaga, nature.
Yung nature hindi mo matatawaran.
Pagtapos na tayo explore, pwede tayo mag-swimming.
Pwede na. Oo. Tapos mag-explore.
Ako parang huwag ko mag-swimming kaya mainit, malamig na yun.
Ayun no, si Panda.
Kung Fu Panda.
Picture ako dito.
Papa, Papa. Ay, ito, ipipicture na kasi Papa.
Ganyan ba?
Tereren, teren.
Uy, hawakan niyo si mama. Squid Game pala to.
Tereren, teren.
Talaga. Paano si
Teret,
<laughs>
mama?
Squid Game, Squid Game. Teret, teren.
Naku, yung clumsy pa yung naghawak.
Hindi.
Konggo ka. Uy!
Wait, i-check niyo yung ano ha, baka madulas.
Bakit kasi dito?
Eh, walang daan.
Smile! Smile!
Ay, kinakagat ko. Tayo dalawa nakapicture.
Hindi, picture daw.
Punta kami sa pinaka-peak ng kilometer 90, the Little Baguio. Ay, packet.
Kailangan.
Packet.
Dagat may cobra.
<laughs>
Ay, may tatakol sa'yo, no?
Buti na lang, di ka nag-wear.
Hindi ka na ako mahulog.
So, ayan yung arko ng Infanta. So, ayan yung daanan. Dito kami sa peak.
Wala nang mag-ihi.
Uy, umihi ka na lang kahit saan dyan.
<laughs>
Patabi apo ka.
Yeah. Ganda ng view. Paligiran tayo ng bundok. Wow, nasa peak kami ng Infanta Quezon, kilometer 90. <laughs> Ganda, so lamig. Lamig. Doon yung Sierra Madre, guys. Sierra Madre. Yeah, sa bundok kami ng Sierra Madre. Okay? So,
That is my castle!
Pwede ka ba umakyat sa bundok kaya?
Oo! Meron ng stairs dyan. Meron ng stairs dyan. Picture ka.
guys, ang ganda. Ganda. Nasa peak kami ng bundok, Little Baguio. Yeah.
Pakita mo, pakita ko mo. Ginawa ko. Ginawa. Nakita yung castle. Ganda dito.
Tik na araw, ang sakit.
So, ayan. Tapos nandun tayo.
Hindi kanina pababa natin parang maano.
Layo. <laughs>
Habang sinisimento nila, may umapak na aso.
Bakit aso?
Aso ba yan? Parang ang laki naman ng paa.
Aso nga.
Akala mo, T-Rex eh. Parang dekorasyon to eh.
Parang design.
Oo.
Bundok ng Sierra Madre. Parang kabayo o ano.
Kabayo.
<laughs>
Ito na naman ang dede.
Ay, may gate dito. Ibig sabihin may daan.
Mami, oh, mukhang bubuksan na naman, oh.
1, 2. <laughs>
Eh, parang ginagawa.
Ginagawa pa.
Kita ba?
Ginagawa, ginagawa.
Kita ba?
Mainit ni, ako masakit.
Daan-daan dito. Tarek. Oh, taas na to. Pinakamataas. Yun, ang ganda ng view. Laguna de Bay.
Ow!
Ayun na Laguna de Bay. Kita na yung Laguna de Bay.
So, ayan ang kilometer 90. Sayang, ganda dito yung drone mo, tito.
Ganda ng view ah. Uy!
Oh, bakit?
Ganda niyan ah.
Yung ano, itong pants?
Oo.
Mura lang to.
Magkano yan?
100 plus lang sa TikTok.
Ay, we.
Tingnan mo, sosyalin, stretchable siya. Ano mo, hindi mo mukhang mamahalin.
Oo nga no.
Kaya kung gusto mo, bili mo na rin dyan sa Yellow Basket. Kaya, yun o, sosyalin, 100 plus lang. Kaya ano pang hinihintay mo, check out mo na dyan sa Yellow Basket. Alright?
Okay, makakabili nga.
Forest. Nasa forest tayo.
Di naman dito na yung sapatos.
Nasa forest. Forest tayo. Nasa forest. Forest tayo.
We are visiting
Uy, daddy, video ka ng video. Humawak kami, dala kang bata.
a haunted.
Okay.
Di ba ganito yung mga dinadaanan ni Zachary, yung mga forest?
Yung kahoy na yun, saan yung kahoy?
Oo.
Parang bonsai.
Hindi lumalaki.
Malaki ko sa
Wow! Bilis tayo na baba!
Pero parang matibay, no?
Ay, oo nga.
Parang
Nandito na tayo.
Ay, may barko.
Ang bilis. Oh, iba rin tong view.
Shortcut na.
Short.
Shortcut ka na talaga.
Ayun, may picture tayo dyan. Sa barko.
Dapat tayo punta dito bukas pagpunta tayo dito.
Na-enjoy. Na-enjoy ni Ram.
Ito, mag-exercise, mga karam. Exercise.
Uy, oh, may picture ano.
Oo, ikot tayo dito, exercise. Balik. Wow, barko.
Oh, may upo-upuan pa rin.
May barko. Wow.
Takin mo, may bangka sa daw bukas. Picture dyan.
Wow. Oy, woy. Ay, oo, ano.
Ay, sirado.
Ay, oh, delikado.
Ay, di. Barko.
Bangka.
Bukas.
Ay, yung tapakan dyan.
Ah, dito may shortcut.
O, may picturan daw doon kasi.
Emma, swing. Swing sa kabundukan. Wait lang. Ayan, sa kabundukan. Dito kami sa Little Baguio. Here at Infanta Quezon. Kilometer 9.
Fly so high, I'm hypnotized.
From kilometer 0 kilometer 90 to, 90 kilometer.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Ayan, dito na. Punta na dito.
We're smiling
Sarap.
on top of the world.
Sarap.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world.